Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin itong nirereklamo ni Atty. Torreon na di umano ay ramdam nila na may nagba-violate ng kanilang privacy dahil sa pakiramdam nga nila ay may nagtatap ng kanilang mga cellphones.
There must be court orders for the installation of listening devices. We have reasons to believe that even our I love yous to our wives and our secret conversations in our phones are being listened to. So we advocate for strengthening Republic Act 4200 or the Anti-Wiretapping Act by requiring court orders for the installation of listening devices similar to the Anti-Terrorism Act, so that such will safeguard civil liberties which we so cherish, Your Honors.
Short
At hindi lang sila, pati ito si Senator Bato ay nagsabi rin na nakakaramdam siya na ang kanyang cellphone ay nakatap dahil siya nga ay dating miyembro ng kapulisan kaya alam niya na yung kanyang phone ay nakatap.
reaction lang sa sinabi mo. If you are worried that your phone is being tapped or monitored, I am also worried with my cell phone. I know. I've been a police officer and I know that my phone is being tapped right now. I am very sure of that. But as to who are these people doing it, I cannot definitely say. And as to the technology that they are using, I cannot definitely say kung ano yung ginagamit nila. Pero I know, feel na feel ko na <laughs> tinatap yung cellphone ko for a couple of months na. Kung sino may capability niyan, I just don't know kung sino. But I am sure, I'm pretty sure.
Sabi ni Senator Bato ay sigurado siya alam niya na natap yung kanyang cellphone.
But I am sure, I'm pretty sure.
Pero syempre kung nagbibintang kayo at nag-aakusa kayo na ang inyong mga cellphones or mga phones ay nakatap, dapat nyo itong mapatunayan. Mahirap kasi magsalita lang, nagbibintang, nagpaparatang. Sabi nga nila, madaling magbintang pero ang hirap patunayan. Syempre kapag nagparatang na kayo, kahit wala kayong ebidensya, ang dating nito ay kasalanan na ng gobyerno. So, bago magbintang, Dapat meron kayong ebidensya. Katulad nitong si Senator Bato dela Rosa. Ang sabi niya, matagal siya naging pulis kaya alam niya nakatap. Kung matagal siyang pulis, alam niya rin namang i-prove na yung phone niya ay nakatap. Siguro mas mabuti at mas mainam, ipakita muna niya sa taong bayan na siya ay biktima ng wiretapping. Katulad nga ng sinabi natin, kapag nagbintang ng ganito, ang iisipin ng mga tao na nakikinig sa inyo o napapanood kayo, gobyerno lang ang may kakayanang gumawa ng wiretapping. Kapag sinabi niyo na tap ang inyong mga cellphone, ang unang-unang pagbibintangan niyan ay gobyerno. Especially may issue kayo ngayon sa gobyerno dahil hindi nga sumusuko itong si Pastor Quiboloy. Kung kayo na kasi mismo mga senador at si dating Pangulong Duterte at mga kaalyado niya ang nagsasabing sumuko na lang siya para hindi na nagkakaroon ng ganitong klaseng gastos, ganitong klaseng oras na pag-aaksaya, harapin na lang niya yung kaso at patunayan niyang wala siyang kasalanan. Lumalabas tuloy, nagkakaroon ng division yung bansa natin. Mga maka-Duterte, maka-PBBM. Hindi tuloy nagkakaroon talaga ng pagkakaisa. Dahil sa issue nito si Pastor Quiboloy. Well, isa lang ito sa issue. Marami pa kasing issue tulad ng ICC, WPS, na parang yung bagong administrasyon at yung dating administrasyon ay magkasalungat talaga ang kanilang paniniwala at paninindigan. Well, that's beside the point. So, isipin natin, ano ang purpose, bakit nagsusumbong ngayon dito si Atty. Torreon na nawawiretap o natatap ang kanilang cellphone, ang mga phones nila. Totoo ba to? O kwento lang para maging negatibo ang tingin ng tao sa gobyerno?
May bagong revelasyon ang legal team ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa nagpapatuloy na panggigipit ng pamahalaan sa simbahan. Sa pinakahuling press conference ng KOJC nitong Huwebes, August 1, ay nilahad ni Attorney Israelito Torreon na mas lumalim at tumindi pa ang surveillance sa KOJC religious compound.
Yung ginagawa nga ninyo, alam namin, naglalagay pa kayo ng mga listening devices daw dito. Mga listening devices daw dito.
So, tulad ng sinabi natin, patunayan muna nila na na-wiretap sila o natap ang kanilang mga phones.
Install nyo yan. Lahat ng aming mga conversations.
Saad ni Attorney Torreon, mahigpit na pinagbabawal ng batas ang wiretapping, pati ng paglalagay ng listening devices, lalo na't religious organization ang subject ng mga otoridad.
Kaya nga sir, baka naman pwede ka magkuha din ng consultation sa mga abogado nyo. Marami naman kayo abogado po sa PNP.
So, kung nakatap man ang kanilang mga phone, ano kaya yung dahilan? Malamang ito yung hindi pagpapasurrender kay Pastor Quiboloy. So, sino ba yung nai-involve ngayon na nagrereklamo? Ang lawyer ni Pastor Quiboloy?
Masasabi ba natin hindi sila nag-uusap ni Pastor Quiboloy? So uunahin talaga yung lawyer. Dahil malamang sila talaga ang madalas mag-usap. O bakit naman nakasama si Senator Bato? Hindi lingid sa kaalaman natin, si Senator Bato ay malapit kay Pastor Quiboloy. At di rin makakaila ang pagkakalapit ni Senator Bato kay dating Pangulong Duterte na nagsasabi na alam daw niya di umano kung saan ang kinalalagyan ngayon ni Pastor Quiboloy. Pabiro man yan o hindi, sinabi pa rin niya na alam niya kung nasaan si Pastor Quiboloy. So kung magkakaklose si dating Pangulong Duterte, si Pastor Quiboloy at si Senator Bato, hindi katakataka na pati siya ay masubject sa pagtatap ng telepono. Dahil bilang senador, itong si Senator Bato na nagsabi na matagal siyang naging pulis at itong si dating Pangulong Duterte, pero parang hindi umaaksyon para sa ikabibilis ng pag-aresto kay Pastor Quiboloy. Kasi tandaan natin, no, dito sa hearing na to, ang ginigisa nila yung mga pulis na nag-implement para iserve yung warrant. Overkill nga daw ang pagkakadescribe nito si Senator Robin na hindi niya nakikita kung bakit kailangan maraming mag-implement at mag-serve ng warrant of arrest sa compound ng KOJC. Hindi niya nakita kung gaano ba karami ang humarang sa mga polis bago ito makapasok sa loob para maserve nga ang warrant of arrest. Itong tatlong senador ba ay hindi humaharang sa trabaho ng kapulisan? Hindi ba sila humaharang sa pagsuserve ng justice? Ang tanong natin, may nalalabag bang batas kung ito man ay totoo? Yes, ang pagtap ng phone o unauthorized wiretapping ay bawal ayon sa RA 4200. Naging batas ito noong June 19, 1965. So ano ang sinasabi ng batas? It shall be unlawful for any person not being authorized by all the parties to any private communication or spoken word to tap any wire or cable or by using any other device or arrangement to secretly overhear, intercept, or to record such communication or spoken word by using a device commonly known as dictaphone or dictagraph or dictaphone or walkie-talkie or tape recorder, or however otherwise described. So pag ikaw ay nakinig, nag-intercept, kinuha mo ng walang paalam ang kanilang pribadong usapan, nirecord mo ito, yan ay bawal.
So ano pa ba ang bawal ayon dito sa batas na to? Una, to knowingly possess any tape record, wire disc, or copies thereof. So kapag ikaw ay nagkaroon ng kopya nito, ito mga pribadong pag-uusap na to. Number 2, to replay the same for any other person. So kung ipaparinig mo sa iba, bawal din yun. Number 3, to communicate the contents thereof either verbally or in writing, or to furnish the transcriptions thereof, whether complete or partial. Ibig sabihin, kapag ito ay kinuwento mo, ang nilalaman ng iyong napakinggan sa pamamagitan ng pananalita o kaya sa pagsusulat. O kaya isinulat mo to, nagkaroon ng transcriptions, at saka mo pinasa sa iba. Bawal yun. So ano ang maaari maging penalty nito? Imprisonment of not less than 6 months, but not more than 6 years, and perpetual absolute disqualification from public office kung public official ang gumawa nito at the time of the commission of the crime. At kung foreign national naman or alien, madedeport sila. Pero may exception ba rito? Oo, may exception dito. Kapag ang gumawa ay peace officer, kung meron silang written order from the court na i-execute yung sinasabi natin to tap the wire or cable or any other device. Sa anong okasyon? Kapag ka meron silang iniimbestigahan, kung meron silang inaalam sa maaaring gawing krimen tulad ng treason, espionage, provoking war and disloyalty in case of war, piracy, mutiny in the high seas, rebellion, conspiracy and proposal to commit rebellion, inciting to rebellion, sedition, conspiracy to commit sedition, inciting to sedition, kidnapping as defined by the Revised Penal Code, and violations of Commonwealth Act No. 616. So sa tingin ninyo, ang KOJC ang nagrereklamo rito na nagkakaroon ng tapping ng kanilang cellphone. Maaari bang ma-exempt kung ito man ay ginagawa ng peace officer? Kung papasukan ng issue ng inciting to sedition, dahil madalas nilang ipanawagan na bumaba at mag-resign ito si PBBM, at ang mga aksyon nila ay masasabing may elemento ng inciting to sedition, maaari mag-apply ang peace officer sa korte para magkaroon ng exemption sa pagtap ng kanilang mga cellphones. Pero hindi ganoon kadali yun. Kailangang ipakita ng peace officer na nag-a-apply, so dapat maipakita rin yung ebidensya na yung kanila ma-obtain mula sa pagtatap ng telepono ay magagamit upang makonvict yung tao na gumagawa nito. Nung sinasabi nating action, let's say inciting to sedition. So because of that evidence, maaari nilang makonvict yung taong gumagawa ng sinasabing inciting to sedition. So maliban sa pagtatap ng phone, Wala nang pamamaraang iba pa na maaaring makuha ang ganitong klaseng ebidensya para makonvict itong mga taong to. So, in other words, hindi naman ganun kadali na mag-apply for the written order authorizing the police officers allowing them to tap the phones of the subject persons. Sabi ni Senator Bato ay sigurado siya, alam niya na natap yung kanyang cellphone. Dahil nga sa tagal niyang pagkapulis, alam niya, ramdam niya, hindi lang niya alam kung sino nagtatap, hindi rin niya alam kung saan galing yung utos ng pagtatap. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ito. Basta ang alam niya, yung cellphone niya ay nakatap. Ulit, sasabihin natin, to tap a wire or a cable or any other device is against the law. Kung gusto ng mga kapulisan gawin ito, i-apply nila ito sa korte para maging legal lahat ang kanilang pamamaraan. Hindi natin pwedeng i-violate ang karapatan ng bawat tao. Kahit sabihin natin na si Pastor Quiboloy ang nagva-violate ng batas, hindi pa rin ito dahilan para sa mga police officer natin na mag-violate ng batas. Dapat gawin nila ang kanilang trabaho na naaayon sa batas. Hanggang dito na lang muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.